What's up, people? Marco here and Mikko.
Again on the wheel.
And this time, Tagalog naman, yeah, para maiba.
Tagalog naman kami.
Sabi na marami, no?
Gumawa daw kami ng Tagalog na video.
<laughs>
Eh, kala nyo naman kasi hindi kami marunong magtagalog. Marunong naman. Gaya ng ginawa namin dati, yung, ano ba yung vape etiquette. Kasi napapansin lang namin, parang medyo nawawalan tayo ng respeto sa mga sa tao.
Sa tao in general, no?
<laughs> Ang mga nagve-vape ngayon, lalo ng mga bata, eh medyo nawawalan ng respeto. Eto kami, gumagawa kami ng video para sa mga cool kids, tsaka para sa mga nagpa-request na gumawa naman kami ng Tagalog.
Nag-request din. Tagalog. Kadalasan channels namin puro English and shit. So, ayun, medyo Taglish.
May iba naman.
Maiba naman, di ba?
Oh, iba naman.
Point number 1.
<laughs>
<laughs> Don't vape where you can't smoke. Alam na natin lahat yun. Huwag tayo mag-vape kung saan hindi tayo pwedeng magyosi ng totoong yosi.
Manigarilyo nang hindi tayo pagagalitan ng mga tao nasa paligid natin.
Yep. Kadalasan ngayon, ang nagiging ugali ng mga tao, ay, hindi naman to smoke, vapor to. Oo, totoo, vapor siya. Hindi, wala naman siyang proven or known harmful side effects. Pero, putang ina naman. <laughs> Respeto naman sa tao, putya.
Siyempre mukha pa rin yosi yan, di ba?
Mga parang yosi at hindi rin alam ng tao kung ano siya.
Ito nga, gaya ng sabi namin sa video namin noong una, huwag ka mag-vape sa jeep, huwag ka mag-vape sa taxi, huwag ka mag-vape sa, nako, lalong-lalo na sa mga restaurant, huwag kayo mag-vape doon.
Restaurants, putang ina, wag naman doon. Saka may iba nagve-vape sa simbahan. Parang puta naman.
May nagve-vape sa simbahan?
Dude, katabi ng bahay namin yung simbahan. Putang ina man, may mga nakikita.
Ano ba naman yan?
Minsan naglalakad ako doon, no? Even pag dumadaan lang ako, ano ba naman yung palampasin mo yung 20 steps para makalagpas ka ng simbahan para hindi masama tignan kasi hindi mo kontrolado kung saan napupunta yung vapor mo eh.
Hindi, yun nga eh. Ang lakas-lakas ng usok ng vape na, di ba?
Di ba? <laughs> Correct.
Pag nakikita mo yung itsura ng vape, gaano kalakas siya compared sa yosi?
Yeah, fuck.
Napakalakas kaya. Gaya ng sinabi ko dun sa dating video. Kunwari, sa jeep ka, nakakita ka ng matanda na nasa harap mo, nag-vape ka, nagalit sa'yo, bakit ikaw pa magagalit? Anong karapatan mo magalit?
Correct. Report.
Una-una, mukha pa rin yung yosi. Ano sabihin mo? Hindi naman yosi to eh. Vapor lang naman to eh.
Eh, oo, minsan nag-yosi yung driver. Pero it doesn't mean na dapat gawin mo rin, dapat tularan mo rin, lalo na nagve-vape ka. Alam mo na mainit ang mata ng mga tao sa vapor, di ba?
Tao sa vape. Oh. Eh, hindi nila alam kung anong ginagawa natin. Kaya sa kanila, parang ang sama tignan.
Mm-mm.
Kasi tinan mo, ang laki-laki ng usok. Yung pagve-vape nyo sa restaurant, may lumalabas na usok. Tapos nakikita na, may kumakain, okay?
May susubo ng pagkain. Putang ina, di ba?
May kumakain. Nakikita nila yung usok lumalabas sa bibig nyo. Ngayon, alam kong we're all breathing the same air.
Pumapasok sa bibig nila. <laughs>
Sinabi ko na yun din sa dating video. We're all breathing the same air, pero naman yung nakikita mo yung usok ng ibang tao habang kumakain ka, pumapasok sa hininga mo, pare, kadiri naman yun.
Kadiri, ang baboy, di ba? Saka bastos.
Lalong-lalo na yung mga bata, yung mga Daisy natin, di ba? Mga Daisy 8.
<laughs>
Bakit kayo nagve-vape sa restaurant, di ba? Una-una, paano ka nakakabili?
Diba?
Sino bang shop nagbenta sa inyo?
<laughs> Tang ina.
Sumbong nyo sa amin, ha? Sumbong nyo kay Marco, hindi kay Tulfo.
Huwag ka mag-vape sa mall. Yan, isa pa yan.
Ina.
Sa SM, may nagve-vape.
Ayun. Oo, sige, may mga vape shop, may Planet Vape. Hindi porket may vape shop doon, kahit saan pwede ka na mag-vape. Hindi porket pwede at pumayag ang SM na mag-vape within sa proximity, sa area nung shop, eh pwede ka na mag-vape sa loob ng restaurant, sa loob ng sinihan, sa loob ng banyo.
Sa area, o yung ano. Oh.
Well, respeto lang, 'di ba?
Respeto lang.
Kasi ang mapapahamak din doon, yung shop owner. Yung owner ng Planet Vape, si Shaq, siya pa mapapahamak doon sa ganun.
Oh.
Kasi sasabihin, eh yung mga customer mo kung saan-saan nagve-vape. Hindi naman lahat ng nagve-vape customer ng Planet Vape or ng kung anumang shop ang meron doon.
Exactly.
Ewan ko ah.
Ito lang, kasi kung magve-vape ka man dun sa Planet Vape, okay, fine. Planet Vape ka, syempre gusto mong tumikim ng juice, medyo respeto lang din, huwag ka naman mag-cloud chase dun, pare. Ano ba naman yan?
Oh, pero that brings us to point number 2, which is sa kahit nasa yosian ka ng, kunwari, yosian ka ng mall, yosian ka ng opisina mo, yosian ka ng kung saan man, bangko or kahit saan, fast food.
Sa smoking area, oh, kahit nasa yosihan, oh, hinaan mo pa rin.
Respeto sa mga ibang tao. Kay smoker yan, kay vapor din yan, kay hindi nagyoyosi, respeto lang.
Ganito lang yun eh. Diba yung usok na lumalabas sa bibig nila, gaganto lang, diba? Hanggang dito lang, hanggang dyan lang.
Tapos nawawala.
Tapos yung bine-vape mo, eh putya, mga 10 feet away pa, eh paano na yan?
Aabot.
Di ba bastos naman din? Sasabihin nila, eh, yosihan naman yun.
Oo.
Tapos yung mga tao, nag-yosi, ang yinoyosi nila, hindi healthy yun kasi nakaka-cancer yun, di ba? Hindi excuse yun para mag-cloud competition ka doon.
Hindi yun yung point.
Isipin mo, ilan lang kayo sa smoking area, pupunuin mo pa ng vapor. Hindi ibig sabihin na mabango sa'yo yung vape mo, eh mabango din sa ibang tao yun.
Oo, may...
Lalo na yung mga nag-yosi doon. Pangatlong point, maging mabait kayo.
<laughs> Huwag kayong kupal.
Okay? Huwag kayong kupal. Ano ibig sabihin nun? Alam niyo yung Bulak Boys? Ang dami-daming kupal doon. Lalo na yung mga bata. <laughs> Napakakupal.
Yung mga bata, actually, yung mga matatagal na nandun, okay. Okay, saka nung stinart ni Buki yon, ni Roy, hindi siya pugad ng kupal.
Oo, alam mo ba?
Ngayon, ang dami ng bata.
Oo, tama.
There's like upwards of, I think, 13,000 members now or more maybe.
Laki yung Bulak Boys.
And malaki, man, malaki. And kahit pagpaguran ng admins yun, kasi alam ko si Roy mahigpit yan eh.
At
Pag may minor or what, nagba-minor hunting yan minsan. Kahit tutukan ng lahat ng admin yan, kahit yung mag-volunteer pa yung mga ibang regular members, hindi na rin natututukan. And wala naman talaga may kasalanan kasi malaking grupo, may kanya-kanyang buhay naman yung iba.
Maraming nagyayabang ngayon na maraming alam. Kung merong nagsalita, merong bumatikos, titirahin naman. Hindi ko maintindihan yun. Alam mo ba, community tayo eh. Dapat nagtutulungan tayo.
Yeah. Give and take ng opinion.
Tama.
Nung bago ko sa vaping, active ako sa PVF, daming tanong and shit. Dami ko ring opinions kasi nga bago ako. May mga kokontra pero maayos mangontra. Or may mga magsasabi na, Brad, mali ka. Ganto dapat yon. Mali yung pagkaintindi mo. Wala namang inaway.
Sabihin natin 6,000 ginastos mo, okay, malaking pera yun. Bakit mo pinagyayabang na mas maganda yung mod mo dun sa ibang tao? Hindi ko makuha yun.
Yung vaping, ginawa niyong palakihan ng titi. Putang ina.
<laughs>
Diba? You don't go around na, okay, putang ina, tingnan niyo titi ko. What the fuck, diba? <laughs> There was this one guy, si Gerard, and I will not forget him. He was very, very active in teaching me how to do things. Tangina, dumadating pa nga. Ewan ko, mapapanood mo to, pre, pero tangina, naalala mo nung tinatawagan mo ko para turuan ako mag-build ng 0.32 millimeter na wire. <laughs> Later on, he's like, dude, send me your number, tatawagan kita.
Kasi ganun kami dati.
Diba? That's how everyone was before.
Nagtutulungan kami dati, hindi kami nagyayabang. In fact, yun nga eh, hanggang ngayon, nagtutulungan pa rin kami.
And hindi nagsisiraan. Putang ina, man.
Lalo na sa mga groups. Kung meron magtanong, nandito kami para sagutin. Kahit hindi naman namin business yun, kahit hindi naman namin kilala, basta You know, may nagtanong ko paano Oo, tignan mo yung channel ko.
Kilala. Oh. Basta kaya, basta pwedeng tulungan.
Kahit anong itanong mo sa akin, sinasagot ko. Bakit? Kasi gusto ko makatulong. Huwag na tayo magyabangan sa groups. Ito, bigyan ko kayo ng example, ha? Merong, ito, nabanggit ko na sa isang video natin, eh.
Sa isang video, yeah.
Yung nasa Vapors Marketplace. Itong taon to, sobrang yabang. Bumili siya ng avocado, tapos walang o-ring yung binili niya. Walang o-ring lang, pinag-post na yung picture, tapos sinabi na walang kwenta yung tao dahil walang kasamang o-ring. Okay, fine, magreklamo ka kung walang o-ring, pero ba't mo kailangan siraan?
The fuck?
Tapos, tinira mo pa yung anak niya dun sa mga pictures niya. Napaka walang hiya. Tapos, na-realize ng mga vapers, teka, kilala namin to kasi ang dami niyang kinupal na tao. Yung taong yon kinailangan mag-public apology, di ba nga?
Public apology. Ito ba yung walang t-shirt?
Ito yung walang t-shirt.
Payatot na walang t-shirt.
Yung payatot na walang t-shirt na napaka-fuckboy ng dating, pare.
Putang ina.
Alam mo yung typical na cool kid. Dahil sa kakupalan niya, kinailangan niya mag-public apology kasi bubugbugin na siya ng mga tao.
Kasi kilala siya.
Dahil kilala siya, alam kung saan yung kanyang eskwelahan, alam kung saan.
Tambayan, ganyan, di ba?
Exactly. PVF is coming up.
PVF is coming up.
Na-cancel lang today. Dapat nandun kami ngayon eh.
Yeah, because of the weather.
PVF next week, and gusto lang namin na matuto ang mga tao na hindi magwala. Okay?
Yep.
Kung hindi mo nakuha yung gusto mo, wag mong alugin yung display, ha?
Stante ng iba, oh. Puta, please, please, magbo-booth ako with Vicious Ant.
Makatino kayo lahat.
Last time na nandoon, ang kwento sa akin, muntik na matabig yung stante. Kung magwawala kayo doon, hihingi kayo ng freebie, hindi nyo kailangan humingi dahil maluwag na maluwag na nagbibigay ang lahat in general, hindi lang VA, everyone. Huwag nyong ugain yung stante, huwag kayong pumunta doon na parang lynch mob na naghahanap ng ho-hold upin. Huwag ganon. Hintayin nyo na lang dahil meron naman nakatabi lahat ng booth dyan na ipapamigay nila, ibabato nila. Huwag kayong magpamatay para sa drip tip, para sa juice.
<laughs>
Hindi worth it. Saka magpakita tayo ng konting class.
Kasi hindi ka naman kailangan maging mayaman para magkaroon ng class, ah.
True. Oh.
Diba? Alam mo kung ano yung class? Respeto lang talaga.
Oh.
Respeto sa mga tao sa paligid mo.
Urbanidad. <laughs>
Ganito lang yan, ha. Kung tingin mo, magagalit ang tao sa'yo, huwag mong gawin. Ngayon, kung tingin mo, meron kang karapatan na gawin ang gusto mong gawin, pero meron pa rin tao magagalit, huwag mo pa rin gawin. Kasi, respeto lang naman eh.
Yep.
Kung ayaw ng tao sa paligid mo, kahit may karapatan ka mag-vape, gaya ng sabi namin kanina, pagdating sa yosihan, dapat yung clouds mo eh medyo mas mahina. Siyempre, edi hinaan mo, kahit na may karapatan ka mag-vape doon, dahil yosihan doon, hinaan mo pa rin. Huwag niyo kaming ginagalit, ha.
Pero hindi kami galit.
Hindi kami galit. Pero galit.
<laughs> Inis lang. <laughs> PVF is coming up.
<laughs>
Good move, PVF and VAP team. Thank you very much for putting the welfare of the community above everything else.
Everything else.
Everything else. Kasi mahirap may mas stranded, mahirap na yung exhibitors kasi may outdoor booths ngayon eh.
It's like, yep.
Bilang lang, I think there's like 30 or 40 booths inside.
Nako, wasak ang mga mods doon.
Wasak, hindi lang bro, kasi yung mga nasa labas, these are the newer companies, yung mga hindi ganun ka-established. So, kawawa naman kung hindi sila makapag-market na maayos, hindi makabenta na maayos. And, you know, it was a very good move, very good move. Thank you. We will see you there. Mikko and I are both gonna be there. Medyo busy lang siguro kasi I will be working on that day. So, yun. We'll see you there and cheers.